Puntahan natin si Baby Old. May Tinday. Lapit si Mama. Yung vitamins.
Ano be? Wow. Ano? Ano ito na? Oo. Ano lagi? Ako na baby ro. Aron, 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 mo. Aron, aron. Mo ron.
Hello. Ha?
<laughs>
Gusto mo nang may inom it vitamins? Hmm?
Oo, kasi siguro ah.
Yeah.
Kung nani yung pa. Ang lawigan mo man. Oh, ano nga nadilot-dilot ka ron? Ha? Nadilot-dilot ka at?
Magsha-shoutout po ako sa mga followers ni Anong G. Ito po mga pangalan nyo. Pagpasensya nyo at paano mo lang ako magbigkas ng mga pangalan nyo. Di ko rin kayo masambit ng isa-isa o masambit yung mga pangalan nyo. Kaya ito po ang mga <clears throat> pwede kong ma-shout out. Shout out sa Hampshire family, sa mga beautiful ladies.
it Hampshire, New Hampshire Taylor na sina Anang Tina Eusebio, Marilo Lantao, Joe Nabiamos, Miri Bagtas, ag kanday Anang Tots Merly Puno, kay Anang Hilin Nakubuan na laging nagsishare at napapanood yung mga vlog video ko. Sa mga gwapong sina Anong Kuya Jaime Pamini, Tidi Casino, Silvestre Bihar, Dio Lagari at Bio Laportisa. Sa lahat ng mga nakadikit at masisipag na viewers ko, maraming salamat po. Ayan po, at maglalagay po ako ng anong vitamin sa kalabaw, yung Tinday. Bali 5 days na po ngayon. Kaya ito, lagay natin sa buti at isisik para po magiging vitamins niya o para po lumakas yung pagdidi niya. Ito, ganun lang po. Pakisundan niyo lang po ako, mga anang, mga anong. Ayan po.
Aray, aray ko. Aroy, ah, ang siki. Aroy, ang siki. <laughs> Mabanda ko tayo doon. Pwersahan nyo ta kita, agoy, ang siki. <laughs> Pwersahan nyo kita. Agoy, ah. Agoy, ah. Mama. Agoy. Agoy, ah.
Oh, tapos na nating mabigyan ng vitamin. Oh. Parang naglalaway ka, ah. Gamot yan. Yeah. Didi ka na, didi.
Ito, dito namin nilagay. Na. Padidion mo ron ha, Baby Olda. Kung pabayaang pagutuman doon. Ha? Kaman, gin-vitamins ka ron kaina.
Kahangab ron. Ito, tubig init na to, ibutang ko sa thermos to, agod makatudlak ka.
Yan, si Mama. Nag-alala kung bakit <laughs> napadulas yung Tinday doon. Hindi ko man lang namalayan na hindi na pala <laughs> tumatayo. Kaya ito, naging successful na naman yung pagbigay natin ng vitamins. Bali, 5 days na po ngayon ito. Kaya alalayan na natin ng multivitamins. Pati na yung nanay niya, binigyan na din natin ng anti-stress na antibiotic. Ano ba ito yung ginamit natin sa, ni-shake natin din dito sa bote ng para hindi tayo mahirapang magpainom. Ito. <laughs> Sige na, Tinday, okay na sa'yo. Lalaway ka. Oo, ayan. Okay na, sa next session naman. <laughs> Ano tawag dito? Yung susunod naman nating mabigyan kita ng vitamins para lumakas lalo yung pangangatawan mo. O sige na, dito naman muli ako sa Magtama City. Ito. Bye-bye. Anong G po. Yan. Naging veterinary na po muli ako. Kaya, kailangan mga practice natin dito sa uma ay mapanatili. Sige po, mga anang, mga anong. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Hanggang sa muli, Anong G.